Investment daw ang VUL. Pero bakit parang mas malaki pa kinikita ng insurance company kaysa sa pera mo? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Dahil kung iniisip mong kumuha ng life insurance with investment o VUL, baka kailangan mo munang intindihin kung ano ba talaga ang pinapasok mo. Hindi ito para manakot, pero gusto ko lang ilatag ang totoo. Investment ba talaga ito o mahal lang na ipon? Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Unahin natin, ano ba talaga ang VUL? Ang ibig sabihin ng VUL ay Variable Universal Life Insurance. Para itong combo meal na all-in-one. May kasamang life insurance para sa proteksyon ng pamilya mo at may kasamang investment component na parang ipon na pwedeng lumago. Kapag nagbabayad ka ng buwanang premium, hindi yan diretso lahat sa investment. Hinahati ito sa dalawang bahagi. Yung isang parte, diretso sa insurance coverage mo. Ibig sabihin, ito ang bumibili ng proteksyon para sa beneficiaries mo kung sakaling may mangyari sa'yo. Yung natitirang bahagi, inilalagay naman sa investment fund na parang katulad ng mutual fund o stock market instruments. Depende sa napili mong opsyon. Sa unang tingin, maganda talaga ang konsepto. Parang tumatama ka ng dalawang ibon gamit ang isang bato. Protektado ka na, nag-iipon ka pa, at may chance pang lumago ang pera mo. Pero dito na pumapasok yung hindi agad nakikita ng karamihan at hindi rin masyadong binabanggit ng mga agents. Dahil sa unang taon ng policy mo, malaking bahagi ng binabayad mong premium hindi agad napupunta sa investment. Madalas, napupunta ito sa iba't ibang fees at charges kaya mas maliit ang natitirang aktwal na nai-invest. Maraming Pinoy ang nahuhumaling sa VUL at hindi na rin nakapagtaka kung bakit. Napakaganda kasi ng marketing pitch na ginagamit ng mga agents. Madalas ang sinasabi, para kang nag-iipon na may insurance at investment na rin. At hindi lang yan, may kasama pang emotional appeal. Tulad nito, paano kung biglang may mangyari sa'yo? At least protektado ang pamilya mo.
Kapag narinig mo yan, natural lang na magigising ang takot at concern mo para sa mga mahal mo sa buhay. Kaya marami agad ang napapaisip na kumuha. Kung titingnan mo rin sa practical side, convenient nga naman siya. Isang hulog lang, buwan-buwan, dalawang benepisyo agad ang makukuha mo. May life insurance ka na, may investment component pa. Di mo na kailangan dumaan sa proseso ng paghahanap kung saang mutual fund o stock market mo ilalagay ang pera mo. Dahil may kasama ng fund manager na nag-aasikaso nito para sa'yo. Dahil sa kombinasyon ng takot, emosyon, at ganda ng sales sa presentation, maraming napapabili agad kahit hindi pa nila lubos na nauunawaan kung ano ba talaga ang mga kapalit na kasama nito. At dito, nagsisimula ang problema. Kasi ang akala nila, simple at diretso itong investment. Pero may mga bagay na hindi agad nakikita. Ngayon, ito na ang real talk. Oo, may insurance ka. At oo rin, may investment side ka. Pero pagdating sa usapan ng returns, madalas mababa at hindi kasing ganda ng inaasahan ng karamihan. Bakit ganon? Dahil sa dami ng fees na kinakaltas. Merong policy charges, admin fees, fund management fees, at iba pang hidden cost na halos hindi agad naiintindihan ng mga kumuha. Ang nangyayari, bago pa man magsimula magtrabaho ang pera mo sa investment side, malaki na ang bawas. Parang nagtatanim ka ng halaman, pero nilagyan muna ng buhangin at bato ang lupa bago ka pa makapagtanim. Hirap tuloy itong lumago. Halimbawa, sabihin na lang natin na ang hulog mo ay 3,000 kada buwan o 36,000 sa isang taon. Sa unang 2 taon, hindi ibig sabihin na buo ang 36,000 na yon ay nai-invest. Madalas, kalahati lang o minsan mas mababa pa ang talagang pumapasok sa investment fund. Bakit? Kasi yung malaking parte napupunta muna sa policy charges at insurance cost. Ibig sabihin, kung 36,000 ang hinulog mo, baka nasa 15,000 to 18,000 lang talaga ang nai-invest. At yung iba ay kinain na ng fees. Ngayon, ikumpara mo yan sa strategy na kumuha ka ng pure term insurance na mas mura. Sabihin mo na lang 500 kada buwan para covered ka na. Tapos yung natira, ikaw mag-invest sa mutual funds o index funds. Doon, halos buo ng pera mo magtatrabaho at kumikita ng returns. Kaya over time, mas malaki pa ang lumalago sa hiwalay na setup kaysa naka-VUL. Ibig sabihin, ang VUL ay parang mahal na ipon. Hindi siya scam, pero mataas ang bayad na binabayaran mo para lang sa convenience at sa pakiramdam na all-in-one ang hawak mo.
At ang masakit, dahil malaki ang charges lalo na sa unang mga taon, hindi ganon kalaki ang balik kahit ilang taon ka nang naghuhulog. Pero fair tayo dito, hindi naman puro negative ang VUL. May mga malinaw din na pros o benepisyo na nakukuha mo kapag kumuha ka nito. Una, may insurance ka agad. Ibig sabihin, protektado ka kung sakaling may mangyari sa'yo. Para sa maraming pamilya, malaking peace of mind na alam nilang may makukuha silang financial support kung mawala ang breadwinner. Pangalawa, meron itong forced saving effect. Dahil nakakomit ka na sa buwanang hulog, hindi ka basta-basta makakahugot o makakapag-urong ng pera. Sa ibang banda, ito ay disiplina. Napipilitan kang maghulog buwan-buwan at mag-ipon kahit hindi mo namamalayan. Pangatlo, may cash value ka ring naipon na pwede mong hiramin o i-withdraw in the future. Parang may emergency backup ka na kahit hindi kasing ganda ng returns, alam mong meron kang mababalikan kung talagang kakailanganin. At panghuli, para sa mga taong wala ng oras o interes pa para mag-manage ng sarili nilang investments, malaking tulong ang convenience ng VUL. Hindi mo na kailangang isipin kung anong fund ang pipiliin, paano magbenta o bumili ng shares, o paano mag-monitor ng market. May kasama ng fund manager na gumagawa nito para sa iyo, kaya parang nakapackage na lahat sa iisang produkto. Pero ito naman ang kapalit na dapat mo maintindihan bago ka mag-commit. Una, sa unang taon pa lang, malaking bahagi ng hulog mo hindi talaga napupunta sa investment. Malaki ang kinakain ng policy charges at iba't ibang fees, kaya kung naghulog ka ng malaking halaga, huwag mong asahan na katumbas din nun ang makikita mong na-invest. Pangalawa, ang investment returns dito ay hindi guaranteed. Kahit sabihin na may potential itong lumago, nakadepende pa rin ito sa market performance at sa fund na napili mo. Ibig sabihin, walang kasiguraduhan na kikita ka ng malaki. Minsan maliit lang ang tubo, minsan halos wala. Pangatlo, may lock-in period ang karamihan ng VUL. Kapag nag-back out ka o nag-stop ng hulog sa unang mga taon, malamang lugi ka na dahil halos wala pang sapat na cash value ang policy mo. Kaya kung hindi ka sigurado na kaya mong i-maintain ito long term, baka masakit lang sa bulsa.
At pang-apat, mas mahal talaga siya kumpara sa simple at mas diretsong approach na kumuha ng pure term insurance. Tapos ikaw mismo ang mag-invest ng natitira mong pera. Sa setup na ito, mas mababa ang gastos, mas malaki ang chance ng mas magandang returns, at mas kontrolado mo pa ang galaw ng ipon mo. Kaya kung marunong ka namang mag-ipon at mag-invest sa sarili mong paraan, baka mas mainam na hiwalayin mo na lang ang insurance at investment mo. Mas flexible ka, mas transparent ang galaw ng pera, at mas malaki ang posibilidad na mas sulit ang bawat piso na inilalabas mo. Ito na ang tanong na madalas itanong ng karamihan. Sino ba talaga ang bagay sa VUL? Kung isa ka sa mga taong mas gusto ang one package convenience, yung tipong isang hulog lang tapos may insurance ka na at may kasamang investment pa, at hindi mo na kailangan mag-isip kung saan mo ilalagay ang pera mo, baka swak sa'yo ang VUL. Lalo na kung okay lang sa'yo na mas mahal ang binabayaran kapalit ng peace of mind at simpleng proseso. Pero kung ang habol mo ay mas mataas na returns at marunong ka naman mag-manage ng investments, mas wise pa rin ang hiwalay na approach. Bumili ka ng pure term insurance para mas mura ang coverage. Tapos yung natitira mong pera, ilagay mo sa mutual funds, index funds, o kahit direct stock market investing kung kaya mo. Sa setup na to, mas flexible ka at mas malinaw ang tubo na nakukuha ng pera mo. Ang mahalagang tandaan, ang VUL hindi scam. Legit itong produkto at may tamang gamit depende sa sitwasyon. Pero hindi rin ito best investment para sa lahat. Ang problema lang, madalas ibinebenta ito bilang magic solution sa ipon at insurance. Kahit hindi naman lahat ng tao ay makikinabang ng husto dito. Kaya bago ka pumirma, huwag kang basta umoo sa sweet talk o sales pitch. Intindihin mo muna ang mismong mechanics. Tanungin ang sarili mo kung bagay ba ito sa financial goals mo at ikumpara mo sa ibang options. Kasi baka sa huli, isipin mong malaking investment pala ang ginagawa mo. Pero ang totoo, mahal lang na ipon ang hawak mo. Kaya kung may balak kang kumuha ng VUL, pag-isipan mo muna ng mabuti. Huwag mong hayaan na emosyon lang ang magdikta ng desisyon mo. At kung gusto mo pang matuto tungkol sa iba't ibang financial products na madalas maling naiintindihan ng mga Pinoy, siguraduhin mong i-like ang video na to, i-share sa kilala mong nagbabalak din at mag-subscribe na dito sa The Brown Investor para mas lalo ka pang maging financially wise.